Hindi niyo po kailangan na magaling kayo mag-English, na confident ka mag-English. In fact, sa loob ng team namin, dyan sa Philippine team namin, meron kaming professionals, right? Mga nakapagtapos, meron silang bachelor's degree, masteral degree, yung iba nga nagdo-doctorate pa, right? Meron kami ng hindi nakapagtapos ng college, hindi nila natapos. Meron kaming no experience at all na wala pa talaga sila, hindi pa sila nakapag-college. Ayan. Pero as na-mention ko kanina, meron kayong iba't ibang skills. Meron kayong mga iba't ibang talents na pwede niyong ipakita. You just have to find the time to look for what is that talent, no? And constantly look for the opportunity kung saan kayo pwedeng lumugar as a VA. So, napaisip ka na ba na magtrabaho bilang virtual assistant pero hindi mo alam kung pasok ka ba o overqualified ka ba? Well, I am here to tell you na isa ako sa mga employers na hindi tumitingin sa resume or sa level ng education mo, okay? And actually, most of us here, especially in the US, mga employers sa US, hindi kami tumitingin dun sa level ng education. Bakit? Dahil naniniwala kami na lahat tayo ay merong iba't ibang kakayanan na may offer sa employers or sa mga tao. Alright? So, ano nga po ba yung mga tinitingnan namin o hinahanap namin sa isang virtual assistant or effective virtual assistant? So, unang-una na po dyan, number one ay kailangan fast internet speed. Alright? So, kailangan meron kang at least 50 to 100 Mbps or higher speed para magawa mo yung mga task na kailangan mong gawin para sa amin. And number two po ay good communication. Ayan, kailangan meron kang good communication. Kung ano mang communication line mo sa employers, kailangan good ka sa communication. When it comes to everyday updates, kailangan na-update mo kami ng mga ano na ba yung mga natapos mong task for the day, ano yung mga pending na kailangan mong gawin, and ano pa yung mga susunod mong gagawin. Alright, ano yung mga nakatenga. Most importantly, if there's an issues. So pagka merong issues, for example, bumagyo dyan sa area nyo, bumaha, nawalan ka ng kuryente, make sure na you let us know, let your employers know kung ano yung situation mo dyan. So yun po ibig sabihin ng good communication skills, alright? Alright, tip number 3, you must be organized. So isa yan sa hinahanap namin, kailangan organized ka. Ayan, dahil pag hindi ka organized, wala, bagsak din yung trabaho mo sa amin. Kasi nga, for us, being an entrepreneur, being business owners, masyado na kaming maraming iniisip, masyado na kaming maraming ginagawa. Sobrang ano na kami, yung parang sa isang araw, busy-busy na kami. So, naghahanap kami ng someone who will help us make our life easier. So, isa na dyan yung pag-organize ng mga schedule, organize mo ng mga folders namin. Minsan, sa sobrang dami namin iniisip, we will just, like, get a hold of you and then, parang idadump lang namin sa'yo yung ideas namin. For example, like, hey, eto, ganito, may meeting ako kay ganito. Then you have to write it down yourself. Or kaya, ilagay mo to sa calendar ko. Or kaya, pakilagay to sa folder na ganito. Or may sinulat akong mga letters, ganyan. And then ibibigay ko lang sa'yo, ikaw na bahala mag-organize nun. Ayan. So, napaka-important sa amin ng organize dahil nga, masyado kaming maraming ginagawa. Kailangan namin ng merong mag-organize na para sa amin, para din mas mabilis yung trabaho ko at mapabilis yung trabaho mo. Bakit? Dahil pagka-organize ako, pagka maganda yung trabaho natin, obviously maganda yung business, pagtakbo ng negosyo ko, maganda yung pagtakbo ng mga kliyente ko, then most likely ay you will be working with me for a long time, right? So talaga magiging stable yung trabaho mo. Alright, so tip number 4, you must be tech savvy. Alright? I'm saying must kasi ito talaga yung hinahanap sa panahon ngayon. Okay, na tech savvy ka dahil nga, we are, in technology world na. So isa na yan sa hinahanap namin, no? Na kailangan tech savvy ka. Tech savvy, not in a sense na kailangan alam mo lahat yung mga softwares, kailangan alam mo lahat yung mga applications, or kailangan alam mo lahat ng dami mong aaralin. No, not in that sense. Tech savvy in a sense to where you know how to operate basic computer skills, you understand kung paano ka yun mag-check ng mga emails and stuff like that. Pero kahit hindi ka pa masyadong marunong sa mga hard skills or yung mga software skills, kailangan inclined ka na matuto yung mga softwares na yon or application na yon. Why? Kasi especially if non-voice yung trabaho mo, yung everything na we communicate or you communicate to my clients are heavily through chat, email, ganyan, or mga softwares na ginagamit ko with my business, kailangan alam mo yon, kailangan alam mo i-operate yon without me, right? So, for those of you who are thinking na, oh, ano mga softwares ba yon yung mga hinahanap din sa US or sa iba pang clients internationally or globally? Ano ba yung mga dapat kong gawin? Ano ba yung mga dapat kong matutunan? Well, for those of you who are wondering po, sa loob po ng EP Academy sa Boss Program, isa po yan sa mga tinuturo namin. If you are looking for those kind of hard skills, heavy po kami dyan dahil yun yung ginagawa namin sa client namin. Check the link below or you can also check the website. All right? So let's continue. Tip number 5.
You must be reliable. Bakit ka kailangan reliable? Kasi nga, magkaiba tayo ng time, magkaiba tayong mundo. <laughs> So, yung gabi sa'yo, umaga sa akin, umaga sa akin, gabi sa'yo. Kailangan yung trust ko na I can rely on you, dapat nandoon. So, kailangan maibigay mo yun, maipakita mo yon sa akin, lalo na sa interview pa lang, no, na paano mo ipapakita yon na reliable ka. Alright, so yun nga, make sure na you meet the deadlines. Make sure na kahit natulog ako or kaya kung ano man yung napag-usapan nating time, na schedule mo, right? Kailangan masiserve mo yung clients ko without me really like having to check kung ginagawa mo ba ng tama yung trabaho mo. Yun po yung ibig sabihin na kailangan reliable ka. Tips number 6, kailangan you have a great initiative. Bakit po? Kasi yun nga, for example, tapos ka na sa task mo, right? And instead na maghihintay ka na sabihin ko sa'yo kung ano yung dapat mong gawin na susunod, kailangan ikaw na mag-i-initiate nun. Kasi nga, magkaiba tayo ng time, magkaiba tayo ng oras, especially yung mga 16 hours, 15 hours difference, right? So, hindi mo naman kailangan hintayin pa ako na gumising sa morning ko, night time sa'yo bago mo gawin yung trabaho mo, right? Then, matetenga or malalag lahat yung gagawin natin. So, in your case, kailangan meron kang initiative na, okay, natapos mo na yung itong task number 1, task number 2 ka naman. And dito nga pumapasok yung susunod nating tip, no? Which is kailangan you have to have a good time management. So tip number 7, you have to have a good time management. Dahil when you initiate task or when meron kang good time management, mas mababalance mo and ma-organize mo kung ano yung priority, ano yung susunod na priority, ano naman yung hindi masyadong priority, para hindi din ikaw na naluloka, kakaisip or na-overwhelmed sa mga trabaho mo. Tip number 8, you must know how to follow in the speed of instructions. Kailangan pagka nag-email ako sa'yo, nagbigay ako sa'yo ng task, we are hoping na maintindihan mo kami. Pero kung hindi naman, right, wag ka pong oo ng oo, yes ma'am, yes boss, yes sir, ganyan. Kasi pag nag-yes ka and then hindi mo na-execute yon, yung pinagawa namin sa'yo, most likely madidisappoint kami and you will feel bad for yourself and then it's a waste of time, right? So kung meron ka mang pong hindi naiintindihan sa mga instructions, you double check with us, clarify with us, reach back to us as soon as possible. I-clarify mo po kung meron kang hindi naintindihan. Nabanggit ko po kanina, no, hindi niyo po kailangan na magaling kayo mag-English, na confident ka mag-English. In fact, sa loob ng team namin, dyan sa Philippine team namin, meron kaming professionals, right? Mga nakapagtapos, meron silang bachelor's degree, masteral degree, yung iba nga nagdo-doctorate pa, right? Meron kami ng hindi nakapagtapos ng college, hindi nila natapos. Meron kaming no experience at all. Wala pa talaga sila, hindi pa sila nakapag-college. Ayan. Pero as na-mention ko kanina, meron kayong iba't ibang skills. Meron kayong mga iba't ibang talents na pwede niyong ipakita. You just have to find the time to look for what is that talent, no? And constantly look for the opportunity kung saan kayo pwedeng lumugar as a VA. These tips are coming from or is coming from your very own Boss G, who is constantly looking to employ virtual assistants in the Philippines. So again, I work directly with our clients. So ayan po yung top 8 na hinahanap namin. And hindi lang po dyan natatapos yung mga hinahanap namin. No? Pero ayan lang po binigay kong tips sa inyo, ang hinahanap namin when we are looking for VA.